Dekada 80, panahon ng mga marahas na pagnanakaw, holdapan at sunod-sunod na insidente ng karahasan sa lalawigan ng Cebu. Sa mga lansangan ng Visayas, isa lamang ang pangalan na kinatatakutan ng mga tao, ang De Lima Gang. Sila ang grupong naghatid ng takot sa mga remittance center, convenience store at bangko. Maging ang mga pampasaherong barko ay hindi rin nila pinatawad. Sa tulong ng maliliit na bangkang nilagyan ng malalakas na makina, mabilis silang nakakatakas matapos ang bawat krimen. Sa mata ng mga tao, sila'y mga kriminal. Ngunit sa likod ng pangalang iyon, nakatago ang isang kwento ng kahirapan, pagkasira ng pamilya at desperasyong kumapit sa dilim. Ito ang kwento ni Toroy De Lima at ang kanyang pangkat na binansagang De Lima Gang sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ang pamilya De Lima ay minsang naging buo, masaya at payapa. Lumaki sina Toroy at ang kanyang mga kapatid sa simpleng tahanan na puno ng tawanan at pangarap. Ngunit gaya ng maraming kwento, nagbago ang lahat dahil sa tukso, isang pagkakamaling nagbunsod ng trahedya sa kanilang buhay. Ang kanilang ina, na nooy paboritong ina ng barangay, ay nahulog sa isang masamang relasyon sa isang pulis na madalas magbantay sa kanilang lugar. Habang abala ang ama sa trabaho sa ibang lungsod, unti-unti itong lumayo sa kanyang mga anak at napabayaan ang mga ito. Si Toroy, na nooy nasa elementarya pa lamang, ang nakasaksi sa lahat, sa bawat pagtatalo, sa bawat luha at sa unti-unting pagkawasak ng kanilang tahanan. Sa murang edad, nakiusap siya sa kanyang mga kapatid. Huwag nating sabihin kay Papa, ayokong tuluyang maghiwalay sila. Ngunit walang lihim na nananatili magpakailanman. Nadiskubre rin ng kanilang ama ang pagtataksil ng asawa. Ang resulta, iniwan silang magkakapatid at sumama naman ang kanilang ina sa kalaguyo nitong pulis. Mula noon, si Toroy De Lima na ang naging ama, ina at kuya sa pamilya. Sa murang edad, natuto si Toroy na magbanat ng buto. Huminto siya sa pag-aaral at pumasok sa pier bilang tindero ng otap, chicharon at banana chips. Bata pa lamang pero marunong nang tumawad, marunong mangutang at marunong magtiis. Habang ang ibang bata ay naglalaro, si Toroy ay nagtutulak ng kariton sa ilalim ng araw. Ang bawat baryang kinikita niya diretso sa hapag para may makain ang kanyang mga kapatid. Hindi na para sa sarili ang kanyang pangarap, Ang lagi niyang dasal, kahit isa man lang sa amin makapagtapos, yun lang ang gusto ko. Nang lumaon, naging kargador siya sa pier, maliit, payat, ngunit matatag. Kahit mabigat ang bagahe, kaya niyang buhatin. Basta't alam niyang sa bawat kargang iyon, may pagkain ang kanyang mga kapatid kinagabihan. Habang nagsusumikap si Toroy, iba naman ang tinatahak nina Jose at Berto, ang kanyang mga kapatid. Laging bulakbol sa klase, madalas nasasangkot sa gulo at kalaunay tuluyan tumigil sa pag-aaral. Tanging si Pedring, ang bunsong kapatid, ang nagsilbing pag-asa ni Toroy. Tahimik, matalino at masipag mag-aral. Siya lamang ang nakikita ni Toroy bilang daan tungo sa pagbabago ng kanilang buhay. Nang malaman niyang tumigil sa pag-aaral sina Jose at Berto, labis siyang nadismaya. Ngunit dahil sa pakiusap ng dalawa na si Pedring na lamang daw ang pag-aralin, napilitan siyang pumayag. Nagtrabaho sina Jose at Berto bilang helper sa talyer. Ngunit hindi nagtagal, nakipagsuntukan, nagkaroon ng kaaway at tuluyang napasama sa mga barkadang masasama ang impluwensya. Natutunan nila ang bisyo, sugal at magnakaw. Hanggang sa dahan-dahan, lumalim ang kanilang pagkasangkot sa mga krimen sa lansangan ng Cebu. Hindi to alam ni Toroy tuwing umuuwi ang dalawa, mababait, magalang at magaling mambola. Para kay Toroy, maayos ang lahat. Ngunit sa likod nito, unti-unti nang nabubuo ang binhi ng kapahamakan. Sa gitna ng paghihirap, nakatagpo si Toroy ng pag-ibig. Nakilala niya si Eliang, isang masipag na babae mula sa kalapit na barangay. Naging sandigan niya ito sa gitna ng lahat ng problema. Makalipas ang ilang taon, nagsama silang mag-asawa at nagkaroon ng anak. Kasabay ng paglaki ng pamilya, lumaki rin ang gastusin, ngunit hindi sumuko si Toroy. Walang araw na hindi siya nagtrabaho, minsan bilang kargador, minsan bilang tagabuhat ng yelo, minsan bilang tagahatid ng paninda. Hanggang isang araw, matapos makapagtapos ng high school, nagpaalam si Pedring na lilisan patungong Maynila upang ipagpatuloy ang kolehiyo. Plano nitong magtrabaho habang nag-aaral. Buong suporta ang binigay ni Toroy. Sa kabila ng kanilang ipon, binigyan niya ng pamasahe at kaunting baon si Pedring kasabay ng mga salitang, "Huwag mong sayangin ang pagkakataon, para sa atin yan." Ngunit habang umaasa si Toroy sa magandang kinabukasan, sunod-sunod naman ang dagok na dumating. Nagkasakit si Berto ng hepatitis A. Kinailangan ng malaking halaga para sa gamutan. Habang abala siya sa paghahanap ng pera, isinugod naman sa ospital si Eliang upang manganak. Dalawang buhay ang nakataya at wala siyang pera. Sinubukan niyang manghiram sa mga kaibigan, Ngunit walang tumulong. Sa desperasyon, napasubo si Jose sa panghohold up ng jeep kasama ang grupo ni Berto. Hindi pinalad ang kanilang lakad. Napatay ang ilang kasamahan at si Jose ay naaresto. Lalong nadurog ang mundo ni Toroy, ngunit sa halip na magalit, naramdaman niya ang awa hanggang sa dumating ang sandaling bumaligtad ang kanyang kapalaran. Isang kakilala mula sa pier na konektado sa mga kilalang kriminal ang nag-alok sa kanya ng isang mabilisang trabaho. Isang lakad lang daw, madali lang, malinis, malaki ang kita. Sa gutom, pagod at desperasyon, napilitan siyang sumama. Ito ang unang beses na kumapit si Toroy sa patalim. Ang unang target, isang bangko sa Cebu City. Ngunit hindi ayon sa plano ang nangyari. Nabigo silang makuha ang pera mula sa armored van. Tanging 90,000 piso lamang ang nakuha mula sa cash vault ng bangko. Ngunit sa kabutihan ng kanyang mga kasamahan, kalahati ng halaga ay ibinigay kay Toroy para mabayaran sa ospital ni Berto at mapiyansa si Jose. Iyon ang simula. At mula noon, hindi na siya muling bumalik sa dati. Kalaunan, nalaman ng kanyang mga kapatid ang ginagawa niya. Sa halip na pigilan, kinausap nila si Toroy. "Manong, sama na rin kami. Mas mabuti nang magkakasama tayo kesa mapahamak sa iba." At doon isinilang ang Delima Gang. Tatlong magkakapatid, iisang layunin, pera at kapangyarihan. Mula sa maliit na holdapan, naging malalaking operasyon sa mga bangko, remittance at mga negosyante, hanggang sa mga pampasaherong barko na may dalang malaking halaga ng cash. Ngunit sa ilalim ng tagumpay ay nakatago ang kapalaran ng kapahamakan. Isang gabi, nagplano sina Jose at Berto na holdapin ang isang convenience store sa downtown Cebu. Hindi nila alam, may nakapagtimbre na sa mga pulis. Isang dating kasamahan nila, isang kaibigang minsang kainuman, ang nagsumbong kapalit ng reward money. Sa operasyon ng mga pulis, nasawi si Jose de Lima. Para kay Berto, hindi iyon basta pagkamatay. Ito ay pagtataksil. Hinabol niya ang traidor nilang kaibigan hanggang sa isang bilyaran. At doon, sa harap ng mga tao, walang habas niyang pinagbabaril ito hanggang sa mamatay. Mula noon, naging dugo ang naging kapalit ng bawat galaw ng grupo. Mas naging marahas, mas walang takot, at mas determinado nilang ipaghiganti ang kanilang mga kasamahan. Ngunit hindi nagtagal, sa isa na namang engkwentro sa mga otoridad, natumba rin si Berto. Sa ulat ng mga pulis, napatay siya matapos tumangging umatras sa bakbakan. Dalawa sa tatlong magkakapatid, wala na. Mag-isa na lamang si Toroy, pagod, sugatan at ubos ang kaluluwa. Ayon sa ulat ng mga pahayagan noon, Nagtago siya sa isang inuupahang bahay sa barangay Alumnos, Mambaling. Ngunit sa tulong ng isang impormante, nalaman ng mga otoridad ang kanyang kinaroroonan. Isang gabi, sinalakay ng mga pulis ang kanyang tahanan. Nagkaroon ng matinding bakbakan. Ayon sa mga saksi, nakiusap pa raw ang asawa ni Toroy na sumuko ito. Ngunit habang hawak ang puting panyo bilang senyales ng pagsuko, umalingawngaw ang putok. Tinamaan si Toroy, ngunit bago tuluyang bumagsak, gumanti pa siya ng ilang putok. At doon nagtapos ang kwento ng pinuno ng De Lima Gang. Walang nakakaalam noon na buntis pala ang kanyang asawa sa kanilang pangalawang anak. Kalaunan, tahimik na nabuhay ang balo sa siyudad ng Cebu. Bitbit ang isang pangalang hindi kailanman mabubura sa kasaysayan ng krimen. Ang kasabihang ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Ngunit paano kung ang kabataan ay lumaki sa mundong ginupo ng gutom, pang-aapi at pagkawasak ng pamilya? Paano kung ang bata sa halip na aral at pangarap ay kamay na marungis at pusong sugatan ang kanyang puhunan sa buhay? Si Toroy De Lima, isang batang walang kasalanan noon, ay unti-unting hinubog ng kahirapan hanggang sa maging alamat ng karahasan, isang haligi ng pamilya na naging haligi ng sindikato. Ngunit kung ikaw si Toroy sa harap ng gutom, sakit at kawalan ng pag-asa, pipiliin mo rin bang magkasala para lang mabuhay o mananatili ka sa liwanag kahit ang mundo ay wala ng hustisya? So ngayon, alam mo na ha?